Alan, you made this shit.
Flyest motherfuckers in town.
Yeah, gang, gang, gang. Like, C.O.B. Dead.
Ito sure shot, maging bullseye. Sigurado di na mabubuhay. Malatublay pag nagtulay. Kaya tatatakbo habang buhay. Parang King Von labas sungay. Tumayo na biglaan sa hukay. Kapag pinag-aadusay at marami na ang nagpatunay. Wala akong pake kung malakdown. Pagkatutok ng blade baka stock up. Kaya-kaya kahit walang backup. Magsundukan agad sa manakap. Buong grupo nyo bakit nag-crash up? Nung pinaulan ako ng bala. Mga bitch boy mukhang mama. Sapagkat sa cloud kahit timawa. Mga bitch boy mong mabalibag. Huwag mo nang antayin na ikay mabalibag. Tirisindong puro arte lang. Sa listahan nga ba ay nakabakante ka? Buong grip nyo galing karte man. Mga kapit-kapit dyan ay kinakamya. Run me dick boy, sige sabit ka. Buong DC nakita ko mabati na. Damn! C.O.B. Dead! C.O.B. Dead! Like nahuli sa headline. Damn! C.O.B. Dead! C.O.B. Dead! Asan si Robbie? Ba't na? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mga ops ko bakit di nag-elevate? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung bahay nyo bakit hindi na ma-renovate? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tulo tatamaan kapag lumabas sa gate. 4, 5, 6, 7, 8. Hindi nyo mamati kasi alam mo na great. Yeah, we feeling the in the room. We can spin on your block with a boom. Mga gago lulusan siya po. Namatay yung isa lahat ay nabao. Mga kamera ay nakazoom. Tas yung amat parang nakazoom. Dinadamay pa akin pangalan. Sige paubayan sa mga boom. Mga BH sa liga sa SA. We go chilling parang nasa LA. Rumoroda akala mo Beyblade. Mga ops sa latan di nag-maintain. Ba't yung utak mo parang nag-brain drain? Habasin sa mukha ng spare chain. Kinawawa kita in the same way. Ito katapusan nyo na endgame. Ano Yuki bumbagin ang lahat? Mga kapi kayo magsulat. Putukan ito ratatatat. Sige kapit maigi sa akin burat. Kikigilan ito mga enemy. Subukan ako lateral MC. Pakainin tong aso ng pedigree. At kasama kita aming legacy. Like damn! C.O.B. Dead! C.O.B. Dead! Like nahuli sa headline. Damn! C.O.B. Dead! C.O.B. Dead! Asan si Robbie? Ba't na?